Guys, may challenge ako. Ako lang, ako lang. Walang asimang challenge. Kasi ito, asim nito. Asim nito, umuulan pa guys. Ito ang asim nito. Walang asimang challenge. O, sige, sige. Kaya natin to guys. We can do this. Ang sarap niya guys. Perfect. Mm. Okay. Wala asimang challenge. Woo! Kaya natin to. Mm. Mm. Wala akong naasim. Ah. Wala. Diba? Pero for sure guys, ang asim niya. Parang makikilig ba kayo? For sure, ah, ang, ang asim niya. Mm. Diba?